Itong susunod na tula na i-share ko sa inyo ay importante na matutunan ng mga anak natin. Kung may anak kang babae, share mo to sa kanya, napaka-importante nito. Okay, ito na. Limang damit sa bawat yugto ng buhay. Ituro mo itay, ipaalala mo inay, na sa mundong ito kung saan uso ang pagmamadali, may mga damit na hindi lang basta isinusuot, kundi landasin ng dangal, pag-unlad ng pagkababae. Sabihin mo sa anak mong babae na may limang damit siyang dapat isuot sa tamang panahon at bawat isa may kasaysayan. Ang una, ang uniforme ng paaralan, simbolo ng pag-asa at panimula. Sa bawat leksyon, tumitibay ang kanyang pangarap. Sa pisara ng kinabukasan, isinusulat ang direksyon ng kanyang pagkababae. Pangalawa, ang balabal ng pagpasok sa kolehiyo. Matriculation gown. Parang sapatos ng bagong lakbay kung saan siya ipapasok sa mundo na mas malalim na karunungan. Sabihin mo sa kanya na kung lalaktawan niya ito, baka hindi niya maabot ang susunod na kasuotan. Ang pangatlo, ang toga ng pagtatapos. Kay sarap suotin, hindi ba? Toga ng pawis, puyat at panalangin, toga ng tagumpay na hindi minadali. Ito'y gantimpala sa mga gabing di siya sumuko. Sa puntong ito, siya ay isang babaeng may armas, armas ng talino, dignidad at determinasyon. Ngunit, huwag hayaang ang puso'y padadaya sa pangako ng kasal kung ang lalaking kaharap ay di pa handang magsilbing haligi ng tahanan, sapagkat ang ikaapat, ang wedding gown, ay damit ng pangako. Isang kasuotan na hindi lang basta maganda sa larawan, kundi dapat maganda rin ang kwento. Huwag hayaang isuot ito dahil lang sa pressure, sa lahat ng kaibigan ko kasal na o baka mawala siya. Dahil ang panglima, ang maternity gown ay isang regalo. Hindi ito dapat suotin bago ang pangako. Hindi ito dapat sinusuot dahil sa kasinungalingan. Ang katawan mo ay templo, ang pagkababae mo ay sagrado. Kaya't anak, sundin mo ang ayos ng mga damit. Unahin mo ang uniforme, sundan ng balabal, tapos ng toga, pag handang-handa na, gown ng kasal. At sa huli, ng may biyaya, damit ng pagiging ina. Di ba mas klase suotin ang damit ng pangkasal, damit ng pangako, bago ang damit ng pagiging ina, ang damit ng regalo? Hindi ito kahon, hindi ito kulungan, ito'y gabay mula sa mga magulang mong mahal na mahal ka, maging huwaran, maging matatag, maging babae na hindi lang basta nagbihis, kundi nagsuot ng dangal sa bawat yugto ng buhay.